Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Dahil po sa Centenarians Act, makakatanggap ng one hundred thousand ang mga seniors na umabot ng one hundred years old. Eh ano naman po ang incentives na matatanggap ng mga seniors na hindi pa aabot sa one hundred years old?
Hmm,
That's correct. Ah, meron tayong tinatawag kasi na programa ng gobyerno na, na naging batas, no? At ito ay nalagdaan ng Pangulo last year, nitong March seventeen, twenty twenty-four. At heto nga, pinalawak at pinalawig yung ating tinatawag na Centenarian Cash Gift.
Mhm.
Ang sa Centenarian kasi dati, pag umabot ikong one hundred years old, tatanggap ikaw ng one hundred thousand pesos. Sa bagong batas, in the expanded Centenarian, dito sa ating eleven three eight two, nakasaad pag ikaw ay dumating sa edad na eighty, eighty-five, ninety, ninety-five, eighty, eighty-five, ninety at saka ninety-five, ikaw po ay tatanggap ng sampung libo.
Hmm.
Subalit ito ay nakalaan at nakasaad March seventeen, twenty twenty-four onwards.
Ah, malaking tulong na din. Uh-huh.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!